Yo, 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 what's up, Kuya Lars? Eto na naman kami, guys. <laughs> Ang role ni Kuya Lars at ni Daddy O ay hatid sundo. Yan, sundo naman. Ito nga pala guys yung office ni Deti Oats. Ayan.
Ayan guys, andun yung aking sasakyan.
Yun yung ginamit namin sasakyan nung sinundo namin sila. Yung Revo yun. Yan. Yung Revo na red.
Iniwan ko muna doon.
Oh, iniwan muna, pahinga muna siya ngayon. At ang ginamit naman namin ngayon ay si Mardy Car Car. <clears throat> Itong sasakyan ng Mardy. So guys, dito pa lang kami sa Antipolo. No, ang oras ngayon, 10:12. Tingnan natin kung ilang oras ang biyahe natin.
Pinaka-bubunoy natin dyan, mga dalawa.
2 oras? O, Tsaka Friday kasi ngayon guys, no, baka medyo traffic.
Labasan na ng truck eh.
So, pero ang dating naman ng Mardy sa airport, sabi nila is 1 o'clock yung ano nila, arrival. So, 3 hours pa naman yung ano natin, yung baga yung allowance natin. So, siguro naman mas mauna tayo sa kanila. Ngayon, kung mas mauna na silang dumating doon, eh maghintay sila.
Sila naman ang maghintay.
<laughs> Magkakape muna kami ni Kuya Lars.
Saan ba tayo magkakape?
<clears throat> Diyan sa Star Trek.
Star Trek, hindi sa ano.
Ay, Starbucks. <laughs> Star Trek eh. No? <clears throat> Yan guys, at bumabiyahe na kami noon. Dito pa kami sa Antipolo, kaalis lang namin. So, hopefully, may matraffic man kami sana konti lang.
<laughs>
Huwag naman yung ano, yung sagad.
Saka, eh, ano, makarating kami ng maayos doon. Walang, Oo, yan.
Yes, walang aberya. Makarating kami ng mas walang aberya para masundo natin ang Mardy ng maayos at maihatid natin sila sa kanilang bahay ng maayos din. Siyempre, hindi naman tayo pababayaan ni God. Lagi naman tayong tumatawag sa Kanya.
Yun,
At very, very, ano naman tayo, baga, full trust naman tayo kay Lord. Kaya, hallelujah!
Hallelujah! Amen!
Amen!
Ah, Lord ah. Ay, Lord.
<laughs> Yan guys.
Ano kami ngayon eh. Ito papel lang talaga namin eh.
Yes.
Sana dumating yung time naman na kami.
Ito naman guys, yung papunta sa bahay nila Kuya Lars. Ayan.
Ayan, yung Barese.
Yung Barese subdivision. Yan, dyan nakatira si Kuya Lars tsaka si Deti Och. Malapit lang din naman kay Mardy tsaka sa amin. Hindi naman ganong kalayuan. So parang ngayon, kapakarga muna kami ng gas. Actually, nagbigay yung Mardy ng panggas, no? 250 lang yung binigay. Kaya, papalawa, gawin natin 300. Kuya Lars?
Natin 300.
Oh, paliwala na natin.
Kasi sino ba yung mag-abono tayo ng 50 pesos?
Oh, sige, sige. Para sa Mardy na eh. Total, tinong ka naman, Tito Ninong eh.
Oo nga.
Oh, yan. Sige. So guys, mag-abono pa si Kuya Lars ng 50 pesos. So patayin muna natin to guys at baka mamaya eh, sumabog tayo, nasa gas station tayo. <laughs> At yun nga guys, natapos na kaming magpakarga dito sa Petron. Buti na lang merong ano, si... Ano bang tawag niya sa card mo, Bayaw?
Petron Value Card.
Yun, Petron Value Card. Ito guys ha. 1,000 yung pinakarga namin ha. Baka sabihin nyo. <laughs> Mabago yung petsa nito. Ngayon lang to. Ah, sabihin nyo.
Excuse me guys.
Oh, sabihin nyo, mandurugas kami.
<laughs> Budol-budol.
Oh, sabihin nyo, budol kami ha. 1,000 itong kinarga namin sa Mardy Carcar nyo. Ayan guys, dito na kami.
Yan. Dito napakaganda pa ng ano, ng biyahe, maluwag na maluwag pa.
Maluwag pa, ha? Mamaya-maya yan.
<laughs> Update namin kayo guys pag ano, pag masikip na masikip na. <laughs> Ayan. Pero so parang maganda naman ang sikat ng araw, maganda naman ang panahon. So wala namang ano, senyales na uulan ano. So sana hanggang mamaya, hanggang pagsundo natin sa Mardi, hanggang pag-uwi namin pabalik para siyempre mas komportable yung biyahe namin, hindi kami mahirapan. Ayan. So guys, update ulit namin kayo maya-maya. Uy, ano, Eastern Manila.
Ayan guys ha. Doon sa mga nanood ng YT ko kanina, kagabi, yung punta namin sa basketball sa Park Ridge. Mamaya rin guys, meron na naman laro si Kuya Lars sa Santa Cruz Elementary School sa Cogeo.
Yun, oh. Yes, Mardy Nation, pa continue support sa channel ni Kuya Lars kasi konting hours na lang ang kanyang binubuno guys, no.
Konti na lang yun.
Support na lang si Tinong para pag isang tawag lang ng Mardy kay Tinong ay laging available si Tinong, no.
<laughs>
So, syempre sa mga sumusuporta na rin kay Kuya Lars at ng mga Mardy Nation, mga solid Mardy Nation, maraming salamat. At sa hindi pa po nakaka-subscribe guys, pasuyo na lang, pa-help na lang natin si Tinong Kuya Lars.
Yay!
Si Tinong Kuya Lars guys, ano yun ha, Tito Ninong yung kaya Tinong. Yan, ang Mardy ang nagbansag nun, Tinong daw, Tinong.
Tinong ang tawag nila ngayon sa akin, hindi na Kuya Lars eh.
Hindi na Kuya Lars, Tinong, Tito Ninong. Kaya pala kinuwang Ninong para daw pag kami mga gantong ano, <laughs> isang tawag lang hindi makakatanggi si Tinong niya. Ayan. Okay, so guys, after na namin, update ulit namin kayo maya-maya. At so far so good. Sana tuloy-tuloy. God bless everyone. See you again later. At yun nga guys, no, dito na kami sa may Taytay, Rizal. <clears throat> Yan, so far so good pa rin ang aming biyahe, no. Maluwag na maluwag pa rin dito, barang bagong
Bagong
<laughs> bagong panganak. Bagong panganak, bagong panganak. Ayan guys. So far so good. Sana tuloy-tuloy lang, no. Ayan, pakita ko sa inyo yung ano, yung kalsada. Ayan guys. Ito yung ganda ng panahon, ang ganda ng kalsada. At siyempre yung gwapo ng driver.
Yun, no?
Siyempre, at siyempre yung kasama, yung konduktor, gwapo rin. <laughs> Ayan guys, no, at ayan guys, bumabiyahe kami ngayon papuntang airport, dalawa lang kami. Kabaliktaran nung una. Pagbalik namin ngayon, marami na kami. Nung unang hatid namin, pagbalik namin, kami dalawa na lang ni Kuya Lars, no. So ngayon, pagbalik natin pauwi, marami na tayo, kasama na natin ang Mardy.
Ang Charol tuloy, si Caroline lang pala at siyempre si Ingo tsaka si Macho. Natandaan mo, Kuya Lars, nung hinatid natin yun, panay ubo ng dalawang yon.
Oo nga eh, para sa atin nilipat na yata.
Kaya nga eh, ngayon kaya wala na kayang ubo yun eh, panay ligo kahit gabi.
Ah, wala na yun kasi dagat yung pinaliguan nila eh.
Oo, ano. Baka iniwan na nila dun yun.
Iniwan na yung alat.
<laughs> Oo. Yan.
Daddy, yo, gusto mo ba? Kasi naiinip ka eh.
Oh.
Dadalawa lang tayo dito eh.
Oh.
Eh, kung gusto mo, pumikap kaya tayo rito ng may sasakay dyan sa likod.
<laughs> Anong klase pipick upin? Pasahero ba o pampagana?
Pampagana.
Pampagana?
Oo, pampagana. Pagdadrive.
Ah, baka ganahan tayo kay Dete Oats niyan.
<laughs> Para ano?
Ah, baka mayari tayo kay Mami Yo tsaka kay Dete Oats.
<laughs>
Yan. Yan, guys, biro lang yun ha, na kami ni Kuya Lars ay matuwid kami.
Sa biro na lang kami.
Oh, sa biro na lang kami bumabawi. Eh, bayaw, pwede yata yun sa sexy oh.
Oh, yan oh, yan oh.
Yun, yun.
Kita mo naman oh.
Kaya lang, hindi nakago tayo eh, hindi mo tuloy nahintuan. Ay. <laughs>
Nak. <laughs>
Ah, joke lang yun guys, joke lang.
Biro lang po yun mga idol ah.
Biro lang yun. Pero nung araw, totoo yun. <laughs> Nung araw yun.
Mga kapanahon ng ano pa tayo nun.
Oo, mga ano pa, mga teenager pa.
Maligalig pa.
Oh, teenager pa yun, tsaka ano yun, mga, sabi siyempre, mga kasibulan namin nung kabataan, kainitan. Eh, lalo tong si Kuya Lars, hot na hot dati to, kamukha ni Arnold Schwarzenegger to nung araw eh.
<laughs> Sabi ko.
<laughs> Ano to eh? The Terminator. <laughs>
Ngayon, na-terminate na po eh. <laughs>
Ayan guys, no? At parang medyo sumisikip-sikip na tayo dito.
Ito na, ito na.
Yan na guys, nagdidikit-dikit na ang mga sasakyan.
Aha. Sumisikip na po tayo.
Kitang-kita po natin. Ayan, buti pa yung mama, oh, tinda ng buko, parang sarap ng buko. Oh.
Oo.
Ayan oh.
Ano kaya, umorder muna kaya tayo ng tigisa?
Buko oh. Oo nga no.
Huh?
Ayan oh.
Ano pa, orderin natin?
Ay.
Buko o ano?
Eh. <laughs>
<laughs> Parang ibang buko tinitingnan mo eh.
Ang laki ng buko nung nagtitinda eh. <laughs>
<laughs>
Ikaw, Kuya Lars, kung ano na pinagsasabi mo ha. Baka nakakalimutan mo, nakarecord to pag napanood ni Tita Ots to, yari ka.
Ay, ako. Oh, hindi, i-ano ko yun, i-edit ko.
<laughs>
<laughs>
Cut mo, ikat mo. <laughs> Ayan. Pero guys, ano lang naman to, kwentong ano lang to, kasi dalawa lang kami dito, no.
Sige.
Nililibang na namin yung sarili namin kasi pag hindi namin nilibang, eh, mapapanisan kami ng laway dito, ano.
Lalo. <laughs> Lalo ngayon, ito na. Oh.
<clears throat> Ayan.
Bumupuno na kami sa traffic, guys.
O, ayan, no. Nakita nyo guys, oh.
Taytay Market na po kasi kami.
O, ayan, Taytay Market dito nyo guys, oh. Diyan, diyan lang, diyan, diyan.
<laughs>
Simula na ng ano, pagsubok. <laughs> Pero okay lang naman yan guys, ma-overcome naman natin yan. Si Kuya Lars pa ba? Yan.
Kaya tayo bumiyahe ng ganito eh.
Yes.
Mamaya.
Yan guys, no, see you again later.
Anyway.
Hi guys, ito na kami. Dito na kami ngayon dumaan sa Skyway, syempre para makaiwas din sa traffic, ano.
Iwas traffic.
Mahirap na kaya naman sa Mardy kung sila pa maghihintay sa amin doon, ano.
Oo.
Kaya dapat mauna kami ng konti para makapagkape man lang kami. <laughs> Hindi yung pagdating na pagdating namin doon, doon na sila, biyahe agad.
<laughs>
Yung puwet namin ni Kuya Lars,
Nangangalay na eh.
nag-iinit na rito sa upuan. <clears throat> Yan guys.
Buti sana kung meron man lang kami na-pick up na magmamasahe eh.
Oo.
Wala kami nadaanan eh.
Wala eh. Wala kami nadaan. May nadaanan kami isa, tumakbo, natakot eh.
Pero bagong panganak, dala-dala pa yung bata pang <laughs>
Yan, ganda ng ano guys, ang ganda ng panahon, ganda ng biyahe namin, no.
biyahe.
Hindi kami masyadong na-traffic. Sana pagbalik natin is ganun din. Yan. Ang ganda ng ano, oh, ng formation ng ulap, oh. Yan nyo, oh.
Maya-maya yan, umuulan yan.
Parang sinusundo na kami. <laughs>
Tama ba? Dito tayo, terminal ito, no?
Yan. Terminal 2. Oh, yan. Terminal 2.
Pakabiti yun eh.
Oo.
Bumalik tayo doon sa dating tinirahan ng Mardy.
Oo.
Kabisado mo ba doon?
Oo, sa may ano, sa Amaris. Yan guys, napakaganda ng panahon, napakaganda ng aming biyahe. Thank you Lord. At yun, sana pagbalik ganoon ulit para walang aberya.
Yun naman.
Yes, yo.
At siyempre, pagka maganda panahon, baka maganda rin ang puntahan natin mamaya niyan.
Ako, yan ka na naman, maghahanap na naman tayo, tanghalin tapat, maghahanap na naman tayo ng bukas na ano.
Oo. Eh, masarap, masarap daw yung tanghalin tapat tumitira.
Tumitira ng
Mainit na sabaw ng bulalo.
ay, sumok nung tira yung sinasabi mo, mamaya, dahil nanonood dito.
Eh, di ba inayos ko naman? Sabi ko eh.
Eh, sabi mo kasi tira.
Ha?
Alam kong tira.
Titira nga tayo.
Alam kong tira yung nakakashoot sa basketball, di ba?
Oo, yun, pwede rin yun.
Ayun, tira, tira.
Eh, titira din tayo ng mainit na sabaw nga.
Yun. Eh, kala ko no titirahin eh.
Ah, kala ko naghahanap ka na naman ng mga talaba, tahong.
Kala ko naghanap ko ng mga titira. <laughs>
Mga tayo, ma.
Yung basketball. Pag napanood ni Dete Odds to, matitira tayo pareho. <laughs> Tsaka ni Mami Yo. Yan.
Kayo dalawa magbayaw, ha?
Eh guys, nagkukulitan lang kami kasi malapit na rin kami, no. So, kailangan kasi mauna kami ng konti sa Mardy nang makaunat man lang yung puwet namin dito sa upuan.
<laughs> Pag hindi tayo gagawa ng ganyang usapan, para tayong formal na formal dito sa sasakyan eh.
Oo. Oo.
Nakakaantok eh.
Ah, kanto kaya oo, eh kaya nililibang namin ang isa't isa.
Wala man lang kaming sounds.
<laughs>
Pero talaga masarap tumira.
Oo, masarap talaga tumira. Lalo na pagka yung tira mo, yung ringless, ano ba yan, no?
Oo naman, yung Umaangat yung net na gano'n, no?
Yung swak na swak. Oo, yung pagtira mo, na naman, di ba dati ikaw panay 3 points mo?
Oo, eh.
Yeah.
3 points lang ako ng 3 points, hindi naman pumapasok.
<laughs> Pero gusto ko ba yan yung talagang yung sumasalaksak eh.
Basta
Yung nagdadunk ba, nagdadunk, no?
Eh, minsan nagdunk ako eh.
Gigil na gigil ka, tapos yayanigin mo pa ng konti yung board, tatapikin mo pa yung board.
Pagdunk kong gano'n eh.
Oh.
Puta, talagang lumalagapak ha.
Oh, nagapak pa. <laughs> Kala ko lumagapak pa, pagbagsak mo, lumagapak ka.
<laughs> Plak na eh.
Pagbagsak mo, lupasay ka eh, no?
Teka, nandito ako. Baka mamaya kung saan na naman tayo mapunta nito eh.
Kaya mag-concentrate tayo, mag-concentrate.
Car park tayo. Saan ba yung car park? Dito, di ba?
Yan, Oo, car park 1 and 2 eh.
Dito, no?
Oo, ito arrival dito eh. Oh. Di ba car park? Yan, oh, car park eh.
Bakit stop doon?
Eh, baka magkano tayo dyan. Ah, may bayad din dyan. At yun na nga po guys. Kasama na natin sila. Ayan.
Nakauwi namin
Ang mga bakasyonista. Ayan.
Back to Manila, back to work.
Yung pinauwi ni Tito Ninong yun na isang buhang, isang sakong buhangin. Asa na?
Nako, nalunok na.
Nalunok.
Nalunok na ang buhangin.
Yan guys, syempre kasama pa rin si Caroline, si Ingot, at yun si Macho.
Ay, tuwang-tuwa sila kagabi.
Why?
Ay, nako, panoorin sa My Day ko, guys.
Ah, sige, sige, sige.
Sa hindi sa lilikan.
Yes.
Lingay.
Kamusta yung dalawang yan? Di ba nung umalis yan dito eh, mga tayo lalamunan, nagpuputukan ngayon?
Parang ano? Oo. Ngayon, ano, nawala lahat.
Ah, iba talaga yung ano, gamot ng dagat, ano, talagang nakakawala ng ano, ng haktot. Ayan, si Caroline nangingintab oh.
<laughs>
Parang hindi ka nag-enjoy lang. Kitang-kita ko dun sa mga ano mo, na hindi ka masyado nag-enjoy, no?
<laughs>
Oo, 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 ka lang ng oo, ah, yung online class mo, ayusin mo. Ayan, guys.
Ano naman siya, naka-attend naman siya sa lahat ng ano.
Ayun, very good.
Pinagtatawanan nga siya, pinagtatawanan nga namin siya eh.
Bakit?
Nasa dagat, nag-online class.
Eh, nag-enjoy siya, nag-online eh, no? <laughs> At least, di ba, umattend siya, hindi niya pinabayaan yung kanyang studies pa rin.
Ano ba tayo?
Yes.
Oo.
Hindi na.
Alin?
So, Skyway.
Skyway na to.
Oh, Skyway na, mura lang naman dyan eh. Ah, di ba, kay Tano ka naman, sabihin mo, bayaw.
Eh, hindi naman Taguig to eh.
<laughs> Hanggang Taguig lang ba yung powers mo?
Oo.
<laughs> Okay, okay lang yan. Para medyo mabilis na rin tayo. Baka yung traffic dyan eh. Ayan, so guys, to kasama na natin ang Mardy at
Yes, guys, super enjoy kami.
Yun oh.
Grabe. Lumipad yung pa, yung ano, nag-parasailing kami. Grabe yung <laughs> taas namin.
Yun nga no, ang ganda. Tuwang-tuwa nga ako dun sa inyo eh. Ang tapang nyo no. Yan.
<laughs> Kung ikaw pa, kaya mo yan, yung ganun.
Basta kasama ko mama mo, kaya ko yun. Di ba? Ewan ko lang si Kuya Lars kung kaya niya yun.
Oo naman.
Yun. Ah, kung kasama mo sa Jetty Outs, kaya mo yun?
Oo, kakayanin natin yun.
Naku po.
Para sa dete mo.
Yan. Sana sunod Hindi na tayo tagahatid lang, no?
Yun na nga eh, sana talaga magbago isip nila, sama tayo sa susunod.
Yan. Sabi mo kay Oris. <laughs> Shout out kay Oris. Ano, yung si daddy mo, may sinasabi. <laughs> Yan.
Sana sama ako sa Hong Kong. Mag-Hong Kong yan eh.
Oh, go Hong Kong pala si Orisiana, no? Ayan. So guys, no, update ulit namin kayo later. Ayan po ang Mardy, guys. No? So,
Nangitim ba kami? Pa, nangitim kami?
Medyo, namula-mula.
hindi naman, Oo, namula-mula lang. Ayan. So far, so good pa rin naman ang inyong mga datingan, mga beautiful and handsome. Ayan.
Kala ko itatanong mo kung nangitim sila ano eh.
<laughs> Si ano, si Lawrence, si Lawrence medyo ano, yung itim niya medyo may namula ng konti.
Legit yun, legit
Namula ng konti.
Oo, namula ng konti.
Diba, nasunog?
Oo, eh.
Sa tayo kakain pa?
Kala ko sa bahay na lang.
Hindi nga sa amin o sa inyo?
Eh, sa inyo nagluto mama mo eh.
Ah, okay.
Masarap.
Kasi doon kinuha doon sa inyo kami natutulog eh. Walang tao sa amin.
Ah.
Kagabi. <coughs> Ayan. So guys, no, update ulit namin kayo later. Ayan.
Maya lang po.
Bye guys! Biyahe muna!
Ayan.
Mga pagod to, pagod.
Ayan. Kakain kami guys, kakain. Sa bahay.
<laughs> Galing magmotor ni ate oh. Ah.
Ah, kita ka na naman, pulis yan.
Oh.
<laughs> Police woman na yun, no?
Binabati ko lang naman siya eh.
Nakikipagsiksikan sa dalawang sasakyan, sa gitna pa siya. Oh.
Sa gitna oh.
Saka ang init, oh. So, shoutout sa'yo, ate police woman. Yan. So guys, again, see you later. Pagka malapit na kami sa bahay at siyempre kailangan ng pahinga tong Mardy, no? At siyempre, thank you pa rin ulit kay Kuya Lars na lagi natin kasama.
Thank you kay Tinong.
At kay Tinong. Yan.
<laughs> Always welcome.
Ayan.
Dumaan na kami kanina sa Rizal eh. Dapat nga magpapababa na kaming lima eh.
<clears throat> Kaya nga, di ba?
Ano?
Sabi nga, dapat magpaano na lang kayo parachute eh.
Palagay ko dumaan kayo doon sa may amin.
Oo.
Hindi nyo napansin yung ano, yung roof deck namin doon. Ito yung kila Tinong ah.
Oo, baka pwede na lapagan yun.
Pababa na lang kayo doon.
<laughs> Ayan guys,
Ano oras kayo gumising pa?
Ako gumising ako, alas 7 pasado na dahil hindi naman ako makakatulog. Nahihirapan ako matulog sa inyo para naninibago ko. Ayan. <clears throat> Ito si Kuya Lars, gabi na rin nakatulog to eh, kasi naglaro ng basketball kahapon yan.
Ay, si Tokyo may mata na.
Ay, binili ko na pangalan nun, di na Tokyo tawag ko doon, Pogo.
Ba't Pogo?
Eh, Tokyo, ba, eh, Pogo, usong-usong ngayon yung Pogo, kaya Pogo.
Si Tokyo may mata na. Nakadilat
May mata na, oh, may mata na, nakadilat na. Ayan. So guys, eh, ampon yata ni Tito Ninong yun eh. Si Tokyo eh.
<laughs>
Pamimigay niyo ba yun o aalagaan niyo?
Hindi ko pa alam kaya ano.
Di ba pa namin Pag-isipan nyo.
Si ano, bawiin nyo sa amin ha, si Choco.
Oo.
Siya lang gusto ko, si Coco lang gusto ko.
Nasa akala ko, sabi mo nung una gusto mo si Choco.
Eh, siya lang gusto ko. Huwag, masyado Makulit eh.
Makulit daw eh.
Hindi makulit yun. Kala mo lang.
Naku, kala mo lang. Kala mo lang, saksakan ng kulit yung Oo.
Malikutin na pa.
Saan ba tayo? Dito ba tayo?
Ang maingay. Saan ba tayo? Diyan na ba tayo? Bababa na yata yan eh.
Dito, dito.
Diyan ba?
Ay, po Makati po.
Makati to?
Ito, Makati oh. Diyan Makati Alabang. Makati tayo.
Mali yata tayo ah. Yeah, to Terminal 3.
<clears throat> Yan.
No RFID. Dito tayo. Meron ba to?
Wala. Magbabayad ulit tayo dyan?
Oo.
So guys, hugot muna ang pambayad natin.
Ito pa meron sa akin.
May barya ka ba?
Ay, wala akong barya. Ikaw muna. Mamaya.
Ay, ako na lang.